Yun ang hindi ko matanggap. Alam nating lahat, gusto natin na matapos itong korupsyon na to. Pero yung si Maan at Jerol, putang ina, pinatakas nyo six hundred.
Nasaan ang konsensya nyo, uy?
Hmm.
Illegal na illegal ang Pogo, pinatakas ni Maan. Sino nag-utos sa'yo, Maan? Kapalit na ng milyones. Basta ang mga tao, pinagbibigyan mo ng twenty mil. Hindi mo alam, yung mga tao mo din ang nagdadaldal sa'yo.
Hmm. Guys, nasan na yung mga ano, mga nasa Senate hearing na huli ng G, sa G M A, sa mainstream media ng mga Chinese? Wala na, di ba?
Oh, wala na.
Pinatakas na nila.
Pinatakas na kasi nila Maan.
Oh. Umikot ang puwet niya nung may gumawa ng manifesto. Buti na lang tatay niya, senador. Oh, bakit? Oh, isa pa rin kinakangkang ang senador doon. Mm. Hindi, hindi. Hindi kailangan malaman nila to eh. Nanggigigil kasi ako eh.
Oh, ano, mga B I. Totoo sinasabi namin, di ba? six hundred plus kayong B I na nanonood sa amin ngayon. Alam nyo ang lahat ng istoryang to. Kaya Maan, umalis ka na dyan sa Clark. Kung ako sa'yo, mag-resign ka na.
Mag-resign ka, no? Graceful exit. Bago pa lumala ito.
Mag-resign ka na lang. Kasi hindi kami titigil talaga hanggang di ka naaalis dyan.
Hanggat hindi ka naaalis sa pwesto mo,
Ikaw, Jurel, umalis ka na rin, mag-resign ka na. Baboy kayo pareho.
akala nyo, akala nyo civil service lang.
Nakakahiya kayo.
No! Yung manifesto, six hundred na nanggaling na Pogo, nahuli na Chinese, Taiwanese, lahat na.
Uy, sinong Leon Guerrero sinasabi mo?
Wala na.
Alam mo, meron kasing samahan din ng Leon Guerrero. Ang alam ko dyan, ang pinaka-founder ng Leon Guerrero, isa na dyan si Senator Bong Revilla.
Hmm.
So, hindi ko alam ang sinasabi mo. Mami, may I know your, may I know your F B po? Sorry, Mister Daniel, hindi ako nag-E F B.
Shoutout sa eight hundred, oh, nakalampag ba ang nasa immigration? eight hundred eighty-eight.
Oh, dumami!
Oh, alam nyo yan, di ba?
<laughs> Alam nila yan.
Alam nyo yan, di ba, guys? Oh, alam nyo yan na pinatakas ni Maan yan, tatlong eroplano.
Tatlong eroplano.
Magkano yung binigay sa mga tao na tumulong, tigbe twenty mil?
Para ilusot doon sa sinasabi backdoor, twenty thousand bawat isa.
Maan, mag-resign ka na. Hawak namin ang manifesto na itinago ng isang senador. Mm.
Sorry ka.
Sorry ka.
Dapat tanggalin. Dapat talaga tanggalin na sila. Pati yung mga nagtatak ng mga passport ng mga Taiwanese.
Ka? Hmm. Wala, actually, walang nagawa yun kasi sabi nga nila susunod lang sila sa utos eh.
Lahat kayo.
Kasi nga,
Susunod sila sa utos pero nangina, na, naiinis sila dahil twenty mil lang binigay. Alam mo, yun ang pahirap sa'yo, Maan. Binigyan mo lang kasi ng tigbe twenty mil. Ayun, ang sama-sama ng loob ngayon ng mga tao.
kung natuloy yung nabigyan ng tigbe twenty mil, ayan, oh.
Oh.
Ngayon, i-demand nyo yan ngayon guys, lahat ng subscriber natin dyan, i-demand nyo, nasan na yung mga Taiwanese na yon? Sige nga, nasan na yung mga nahuli na sa Pogo? Sige nga, samantala nga mga Pilipino, ini-execute sa China, kung saan, ganito muna konti.
Hindi, may sinasabi siya.
Hindi ko nababasa.
Wow, ang ang masasama nila, tama yan dapat punish.
<laughs> Oh, one thousand twenty-eight! Oh, di ba nakalampag ang Bureau of Immigration?
Oh, ano ngayon?
Oh.
Mga taga-immigration ng Clark, Pogo!
Ayoko magsalita eh.
Tatlong eroplano. Kanina pa ako nanggigigil magsalita. O, tatlong eroplano. Bawat, gaano kahaba eroplano?
Ha? two hundred passengers daw ang ano, kada isang eroplano.
two hundred kada isang eroplano. Eh, hindi eh, hindi lang daw two hundred eh.
two hundred plus, ganun.
Pero yung manifesto natin, mamaya pa natin check-checkin.
Hmm. Mag-resign ka na, Maan.
Maan, mag-resign ka na.
Mali ka ng ginawa mo sa akin.
Mag-resign ka lang.
Akala nyo civil service? Akala nyo hindi lang ako maipasok sa B I? Hindi. Mas maganda posisyon ko ngayon. Mas magandang inaalagaan ko ang anak ko. Mas maganda natitingnan ko ang anak ko dito sa loob ng bahay. Kesa ng lolo ko ako ng sambayan ng Pilipino.
Niloko mo isang bayan ng Pilipino.
Mahiya ka, Maan. Mahiya ka, Jerol. Hmm.
Mahiya kayong mag-iina.
Mahiya kayong lahat.
Mag-anak.
Kayong mag-ama. Oh. Kala nyo?
Mayab mayabang pa yung kapatid ah. Nagpakita pa na kasama yung kapatid ni Alice Guo. Kumakain dun sa resort ni Romy, yung vlogger na si Romy.
O, tingnan mo, ginagawa mga madam si tatay.
Oh.
Oo!
Talagang tinago si
Di ba pinipilit nila si Tatay Digong ang kadikit ni Alice Guo? Anong sabi ni Alice Guo?
Pinipilit nila.
Walang kinalaman si Tatay Digong dito.
Oo, sinasabi pa nilang pinalaso.
I have the video. Magkasama si Menard at ang kapatid ni Alice Guo.
Oo, magkasama si, ah, si Menard, kapatid ni Maan.
Oh.
Magkasama kumakain sa resort.
Lahat ng nasa Pogo ang nagpatakas nasa Clark.
Hindi daw.
Hmm.
Correct. Oh, ano ngayon?
Kawawa ang backdoor na sinasabi nilang Mindanao. Walang kasalanan ng Mindanao. Ang nagpatakas nasa Clark, Pampanga lang. Tandaan nyo, pag ako namatay, may pumatay sa akin, si Maan ang hanapin nyo, si Jorel ang hanapin nyo, si Ian ang hanapin nyo, si Bianca hanapin nyo.
Jurel! Pamilya pa ni Maan. Sama na natin.